Okay, ito na. So yung allen dito kanina. Yan. So mabilis ang ganito mag-bleed ng ano ah, ng motor. Yung brake fluid niya, ganito mag-bleed. Ito, tandaan mo ito. Hindi lahat ng motor standard yung thread niya. Ito, yung iba, hindi pa ganun, no? Di ba lagi kapag paluwang pa ganun, counterclockwise. Minsan may mga ganito, clockwise siya, baliktad. Oh, pansin mo? Yung paigpit, paluwang. Oh, pansin mo? Kaya,
Bal din yun yun, bal baliktad eh.
para pag natumba yung motor, pansin mo, di ba yung pahigpit niya? Pag ganito.
Oo.
Para pag natumba yung motor, titiklop siya doon.
Oo.
Pero pag pahigpit, baka mabali to. Ganun siya. Doon naman sa kabila, standard. Kasi kapag nat natumba siya, gaganon. Di ba?
Oo.
Hindi siya mababali. Reverse thread tong ano, kabila.
Reverse trade.
Oo. Ngayon, hindi lahat ng brake tank ganito, eight. Ito, in-upgrade ko lang na ano, na eight thread. Pero karamihan to, Philip. So, natandaan mo naman kung paano magtanggal ng Philip, no?
Hmm.
Philip screw, pokpok, ikot. Huwag mong iikotin basta-basta. Yan. Oh. Sa akin madali kasi syempre na-upgrade na eh. Di eight eh. Yan. Dahan-dahan lang, maliit lang to. Higpit. Tagal na ito, hindi na palitan. two years na.
Two years na.
Maganda kasi yung brake fluid eh.
Ito yun.
Hmm. Ayan, gagamitin natin. Eh. Dot four, Prestone. Mahal to.
Magkano?
Mga siguro three hundred din.
Mahal.
Pero sulit mo na yun. Lagi akong dot four kasi, pansin mo, hindi lahat ng brake tank pwede ang dot three, dot four. Babasahin mo. Yung nakalagay dito. Basahin natin. Use only dot three or dot four. Di ba? Dot three or dot four. Ito naman dot four dito. Pansin mo, yan o. Dot four. Dot four, di ba? Kasi yung ibang hose, hindi sila compatible sa ganong fluid kasi yung, you know, yung mga ibang brake fluid, mainit.
Masusunog.
Lalo yung dot five. Ano, luma na, may kulay na.
Ay, oo.
Kaya kapag pinipreno mo, parang maano, malambot.
Hmm.
Ngayon, pag nag-ano ka ng brake fluid, ah, dahan-dahan ka lang. Dapat wala ka may, may ano sa mga flarings mo. Kaya niyang ano, sirain yung pintura mo.
Yun.
Kaya titignan mo kung may tumalsik. Yan. Ito lang yung pinaka, ano, dapat tutok ka. Kasi mahirap makasira ng pintura ng customer. Yan o. Dahan-dahan lang. Yan. Kuha ka ng takip mo, ganon. Ngayon, ito na yung medyo komplikado lang. Dito, bubuksan mo dito. Dito naman may bleed screw. Ito yung bleed screw. Tanggalin mo to. Yan. Ako dati, pinapatulo ko lang dito kasi matitibay naman ang pintura nito. Pero sa mags. Pero ngayon, may mas madali ng paraan. Kuha ka lang ng, ng hose. Galing to sa karburador. Pero yung mas magandang gawin mo muna, luwagan mo. Okay, dahan-dahan ka lang ha, yung manobela mo. Mm, okay. Pasok mo yung hose, pero pasok mo muna to syempre. Para mag-bleed, para itulak niya yung ano, yung fluid pababa. Ganito. Sarado mo muna na to. Sarado mo muna to. Yan. Close mo muna, no? Close. Huwag mo masyadong ipitan, tayo ilang beses tayo magbubukas. Close. Piga. Dahan-dahan na. Kasi pag binigla mong ano, pag binigla mong ganun siya, tatalsik. Kaya pansin mo may bakal dito.
Oo.
Yan o. Pinipigilan niya na mag ganun. Tumalsik. Dahan-dahan lang.
Ako, piga.
Eh, wait lang.
Sundan.
Pakita ko muna.
Okay.
Dahan-dahan, di ba?
Oo.
Ngayon, hawakan mo. Hawakan mo ganito. Naka-hold lang ha. Tapos bubuksan ko to.
Ah, sige.
Tignan mo, panoorin mo muna. Tignan mo, biglang lalambot siya. Oh, lalambot.
Oo.
Nakabukas. Sarado, huwag mong bibitawan ha. Huwag mong bibitawan kapag nakabukas sa baba. Ayan, sarado mo. Yung paghigpit, clockwise. Oh, bitaw. Biglang bumaba, no?
Bumaba.
Bumaba. Oh. Piga-pigain mo. Sasabay. Sarado ulit. Higpitan mo lang kamay mo. Lagi mong higpitan ha. Hayaan mong lalambot siya pag binuksan mo to, pinag, pag binuksan mo dito. Yan. Sarado ulit.
Hmm. Tapos bitaw. Anong mangyayari kapag mali yung pattern mo?
Bakit? Ano mangyari?
Magkakaroon ng hangin sa loob. Hihigop siya ng hangin dun sa hose.
Hose.
Mm. Kaya, piga, bukas, lalambot siya. Sarado, bitaw.
Nakain na ng panty mo.
Mm.
Baka mata.
Sarado, bukas.
Piga.
Oh, pigain mo, bukas, lalambot siya. Sarado ulit.
Piga.
Tapos, balik mo. O, ikaw. Sarado. Buksan mo.
Paano?
Counter. Pag ganun, pat pataas. Malambot lang yan. Kung pigain mo lang ha. Pigain mo lang dyan. Oh, bukas.
Kan, ganun ba?
Pataas, pataas. Ayan, lalambot. Pag may babalik ha.
Okay.
Pigain mo lang, sagad mo. Ah, sarado. Pababa. Oh, wag masyado. Bitaw. Oh. Sige, pigain mo nga ulit. Di ba matigas pa rin?
Ah, matigas.
Ganon. Ulit-ulitin natin yan hanggang maubos to. Hanggang maubos yan. So, pabilisin na natin.
Oh, siya.
Mo, ah, wag mo hayaan yan na ano, maubusan ng laman.
Jumuli.
Ngayon, kapag nakahigop, nakahigop kasi ito ng hangin, mas, mas matatagalan tayo. Nangyari yun sa akin, tapos biglang umabot ng ilang araw.
Ilang araw?
Kasi wala ako ng injection eh. Yung syringe.
Hmm. Meron pala pag naubusan kasi magkakaroon ng hangin sa loob.
Hmm, mapap mapapahirapan ka lang.
Ng mga ilang araw na.
Oo.
Kun may konti pa.
Ah, may konti pa. Sige, buksan mo na yan. Oh, mahal to. Bibinyagan na. Oh.
Medyo madami pa.
Yan, yan, wala na. May, may narinig na ako.
Okay na yan.
Humigop na ng hangin.
Pupunuin naman.
Hmm, sarado mo. Plastic.
Di pantay.
Ngayon, halimbawa, natapon mo ng sobra, no? Yung technique dyan, buhusan mo tubig, paliguan mo.
Bosan.
Para hindi masara, masira yung pintura mo. Ayan, sarado lang natin. Para mabilis.
Sisikipan na, hindi pa.
Hindi pa. Ganyan lang, sarado lang. Para hindi tayo, ano, punas ang punas. I-record pa? Hmm. Mabilisan. Hmm.
Susunod. Ma.
Tapos na ito, hindi na natin kailangan video yun. Ta same, same lang naman sa likod eh.
Hmm.
Yan oh.
Pero sa clutch yata yan, di ba?
Ha?
Wait.
Eh, brake din to dito sa ano?
Foot, pe foot pedal, oh.
Hmm.
Hmm. Hmm, dami na yun. Tignan mo, dilaw. Ay, medyo brown. Sira na eh.
Panis na parang ganun.
Hmm. In short. Hmm, kaya na yun.